Kahulugan ng aparador sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang aparador ay kumakatawan sa isang paraan upang ipakita ang iyong sarili sa iba. Ito ay nauugnay sa kung paano mo ginagamit upang bigyan pansin ka ng ibang tao at kung anong impresyon ang gusto mong gawin tungkol sa iyong sarili. Ngayon, maaari kang labis na nag-aalala tungkol sa kung ano ang tingin ng ibang tao sa iyo, lalo na kung ikaw ay dumadaan sa isang yugto ng pagbabago. Ang panaginip tungkol sa isang aparador ay sumisimbolo na nagdurusa ka sa mga problema sa imahe ng sarili. Kung nahihirapan kang maging iyong sarili, lilitaw ang kawalan ng kapanatagan bilang isang kubeta sa iyong pagtulog. Ang kahulugan ng panaginip ng isang aparador ay maaari din sumagisag sa iyong kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Inihahanda mo ang lahat ng uri ng mga bagay para sa sosyal na karamihan. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng mga pagbabago sa personalidad at pagmamanipula. Itinuring mo ang iyong sarili na mas mataas at minamaliit ang iba dahil sa iyong itsura. Ipinapakita rin ito na kailangan mo ng mga bagong damit o kahit na kasangkapan. Ang aparador ay maaaring sumagisag ng isang bagay na iyong itinatago o isang bagay na kailangan mong ibunyag sa mahabang panahon. Kung nagtatago ka sa isang aparador, maaaring sinusubukan mong protektahan ang iyong sarili mula sa pinsala. Oras na para makita ng ibang tao kung sino ka dahil hindi mo mapapanatili ang karakter na ito magpakailanman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng aparador. Kapag nanaginip kang makakita ng aparador, ito ay nagpapahiwatig ng isang bagong lugar. Ang isang aparador sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng mabuting balita sa loob ng ilang araw. Binabalaan ka rin ng panaginip na ito tungkol sa mga maling pananaw. Kaya huwag magkunwaring isang bagay na hindi mo nabubuhay o ang iyong mga pagsisikap ay mabibigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglagay ng mga damit sa aparador. Kung maglalagay ka ng mga damit sa aparador, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay haharap sa isang problema na kamakailan ay nag-aalala sa iyo. Gayunpaman, kung naniniwala ka sa iyong mga kakayahan at lakas, kung gayon, ikaw ay magiging matagumpay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong subukan na maging mas mahusay. Ang panaginip ay sumisimbolo din na iiwan mo ang paggala-gala ng mahabang panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magulo na aparador.
Ang isang magulo na aparador ay kumakatawan sa kaguluhan at pagkalito. Ipinapahiwatig din nito na tutulungan mo ang iyong kaibigan na lumipat ng bahay at hindi makatipid ng oras para sa iyong pamilya sa prosesong ito. Ang panaginip tungkol sa isang magulo na aparador ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam na labis o hindi organisado sa iyong paggising. Maaaring ito ay isang senyales na mayroon kang masyadong maraming nangyayari at nahihirapan kang panatilihing maayos ang lahat. Ang larawang ito ay sumisimbolo sa iyong panloob na kaguluhan o emosyonal na bagahe na maaari mong subukang itago o huwag pansinin. Ang gulo ng aparador ay nagpapahiwatig din na kailangan mong ayusin ang iyong mga iniisip o damdamin tungkol sa isang partikular na sitwasyon sa iyong buhay. Ito ay isang mensahe upang umatras, muling ayusin ang iyong mga iniisip at prioridad at tumuon sa kung ano ang mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtago sa aparador. Kapag nanaginip kang magtago sa aparador, ito ay nagpapakita ng pagsasakatuparan ng plano. Ang iyong ego ay naging masyadong mataas at kailangan mong magpakita ng higit na pagpapakumbaba. Binibigyan pansin nito ang hindi nalutas na mga problema at tensyon sa mga kaibigan o katrabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking aparador. Binabalaan ka ng panaginip na maging mapagkumbaba, alisin ang pagiging makasarili at kusang kumilos. Ipinapakita rin ng panaginip na mayroon kang malaking responsibilidad na harapin ang iba't ibang hamon. Ang panaginip tungkol sa isang malaking aparador ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais para sa organisasyon o privacy. Maaari rin itong kumatawan sa mga nakatagong aspeto ng iyong personalidad o mga emosyon na maaaring pinapanatili mong nakakulong. Ang isang napakalaking aparador sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng kasaganahan at kayamanan na nagmumungkahi na maaaring nasa bingit ka ng nakakaranas na tagumpay o kasaganahan sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gumuhong aparador. Kung nanaginip ka ng isang gumuhong aparador, nangangahulugan ito ng walang pag-asa na pag-asa na nauugnay sa ilang mga tao. Ang panaginip na ito ay isang senyales na ikaw ay may kinakaharap na isang bagay na may galit at ang iyong mga aksyon ay masyadong malupit. Bukod ang larawang ito sa pagtulog ay nagpapahiwatig din ng ilang mga sakit. Makakatulong kung nakita mo ang mga bagay mula sa isang ganap na naiibang pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng aparador. Kapag nanaginip kang bumili ng aparador, ito ay nagpapahiwatig na lilipat ka ng bahay dahil sa sitwasyong pinansyal at kailangan mo ng oras upang umangkop. Gumagastos ka ng higit sa dapat at umaasa sa iyong susunod na sweldo. Kapag nakakita ka ng isang bagay na gusto mo, hindi ka magdadalawang isip na bilhin ito kahit na mas lalo kang nangungutang.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makulong sa aparador. Kung nanaginip kang maipit sa aparador at hindi ka makalabas, ibig sabihin ay kailangan mong ipahayag ang iyong nararamdaman sa isang tao. Kung hindi mo na ito maililigtas, makakasama ito sa iyong kalusugang pangkaisipan. Kapag nakulong ka sa isang aparador, maaari ring ito magdagdag ng gulat sa emosyonal na karagatan. Sa makatuwid, kailangan mong huminahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na aparador. Makakahanap ka ng kalayaan at kalinawan sa panaginip ng isang walang laman na aparador. Ito ay kumakatawan sa isang bagong simula at ang pagkakataong ilabas sa mga hindi kinakailangang bagahe. Ang panaginip ng isang walang laman na aparador ay maaaring sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pagbabago at isang pangangailangan na i-declutter ang iyong buhay. Maaaring magpahiwatig ito ng pagpayag na talikuran ang mga lumang paniniwala, pattern o relasyon na hindi na nagsisilbi sa iyo. Maaaring ito ay isang senyales na handa ka ng lumikha ng espasyo para sa mga bagong karanasan, pagkakataon at relasyon. Ang isang walang laman na aparador sa isang panaginip ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang pagbabago, bitawan ang nakaraan at tanggapin ang mga bagong simula ng may bukas na isip at puso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng aparador. Ang paglilinis ng isang aparador sa isang panaginip ay nagmumungkahi na sinusubukan mong ayusin ang iyong buhay o ang iyong mga iniisip. Maaaring ipahiwatig nito na handa ka ng palayain ang mga nakaraang kalat o negatibong emosyon na pinanghahawakan mo. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagtatago ng isang bagay na mahalaga mula sa iba o sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halimaw sa aparador. Ang mga panaginip tungkol sa mga halimaw sa aparador ay maaaring kumatawan sa mga nakatagong takot o pagkabalisa na hindi mo pa handang harapin. Ang closet ay nagpapakita ng hindi malay na isip. Ang halimaw ay maaaring mangahulugan ng isang bagay na iyong pinipigilan o sinusubukang huwag pansinin. Maaaring ilarawan ng halimaw ang isang tao o sitwasyon na nakikita mong nagbabanta o nakakatakot sa iyong paggising.